Uh, ano ang rike ng batas ang nagpoprotekta sa mga makapangyarihan mula sa pananagutan ngunit nagpaparusa sa mga nagsisikap na humanap ng hustisya? Iyan ang tanong na kinakaharap ngayon ng Pilipinas matapos ihain ni Senator Imee Marcos ang Senate Bill Number five fifty-seven na kilala bilang President Rodrigo Roa Duterte Act, isang batas na kung maipapasa ay maaaring gawing kriminal ang pagkilos ng pagsuko ng sinumang mamamayang Pilipino sa isang dayuhang korte o tribunal ng walang warrant ng Korte ng Pilipinas. Sa mas simpleng mga termino, ang ibig sabihin nito, kung tumulong kang ibalik ang isang Filipino sa International Criminal Court nang walang pahintulot mula sa isang lokal na hukom, maaari kang makulong ng hanggang twenty taon. Sinabi ni Senador Marcos na ang panukalang batas na ito ay tungkol sa pagprotekta sa pambansang soberanya. Inaangkin niya na ang paglipat o posibleng pagkakakulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ng I C C ay hindi sumunod sa angkop na proseso ng Pilipinas. During her visit to The Hague on July fifteenth, she said na wala tayong masabi dahil sa I C C, may proseso na sila sa kanila. Pero sa atin sa Pilipinas, labag din sa ating batas ang nangyari, kaya kailangan nating sagutin. Ngunit narito ang mas malalim na tanong. Ito ba ay tungkol sa nararapat na proseso o ito ba ay tungkol sa pagtatanggol sa isang tao mula sa hustisya? Si dating Pangulong Duterte ay kasalukuyang nahaharap sa mga kaso sa harap ng I C C para sa mga krimen laban sa sangkatauhan na nauugnay sa madugong giyera laban sa droga na ikinasawi ng mahigit twenty thousand Pilipino. Marami sa kanila ay mahihirap, walang boses at walang access sa legal na depensa. Ang suspect patay na ito ay hindi nakahiwalay. Sila ay laganap, sistematiko. Marami sa mga biktima ang hindi nabigyan ng pagkakataong magpaliwanag, magdepensa o mabuhay. Ngayon, itinutulak ang isang panukalang batas na maaaring parusahan ang sinuman, autoridad, mamamayan o kahit na mga ahensyang nakikipagtulungan na sumusubok na tumulong sa mga internasyonal na hukuman na managot sa mga tao para sa mismong mga krimeng iyon. Ang kinatawan ng Akbayan Party List na si Chel Diokno, isang kilalang human rights lawyer, ay mabilis na tumugon sa panukala. Sa pagsasalita sa isang press conference noong ika sixteen ng Hulyo, pinaalalahanan niya ang lahat na maaaring umatras ang Pilipinas mula sa Rome Statute ng I C C noong twenty nineteen, ngunit hindi nito binubura ang mga obligasyon nito para sa mga krimeng ginawa habang miyembro pa rin. Ang hukom doon ay hindi maaaring pilitin, takutin o kung hindi man ay maimpluwensyahan sa kanilang mga desisyon.
Sabi ni Diokno, isinalin sa I C C, hindi maaring ibuli ang mga hukom at saksi. Iyan ang pinakaesensya ng hustisya. Kaya bakit ngayon ihain ang panukalang batas na ito? Itinuturing ng ilan na ito ay isang purong pampulitikang hakbang na naglalayong magtanim ng simpatya para kay Duterte upang pasiglahin ang kanyang tapat na base o marahil kahit na hudyat ng proteksyon para sa iba pang mga opisyal na maaaring susunod sa linya para sa internasyonal na pag-uusig. Sa pagpapangalan sa panukalang batas kay Duterte, direktang itinali ni Senador Marcos ang kapalaran nito sa isang tao na minarkahan ng mga akusasyon ng extrajudicial killings, impunity at digmaan laban sa droga na inuuna ang pagdanak ng dugo kaysa hustisya. Ang mga kritiko ay nangangatwiran na ang panukalang batas ay binabaliktad ang hustisya, ginagawang kriminal ang mga naghahanap ng pananagutan at ang mga inakusahan ng karumal-dumal na krimen ay protektadong numero. Ito ay hindi lamang ironic, ito ay mapanganib. At higit pa sa legal at pampulitikang implikasyon, may malalim na emosyonal na sugat na muling binuksan para sa libo-libong pamilyang nawala ng mga mahal sa buhay sa digmaan sa droga. Para sa kanila, parang isang sampal sa mukha ang ideya na parangalan si Duterte sa pamamagitan ng isang panukalang batas na epektibong nagtatanggol sa kanya mula sa pag-uusig. Parang oo, dumura sa libingan ng kanilang mga anak na lalaki, anak na babae at ama. Ang sandaling ito ay nananawagan sa atin, hindi lamang bilang mga mamamahayag o mambabatas, kundi bilang mga Pilipino na tanungin kung sino ang napoprotektahan sa bansang ito. Sino ang nakakakuha ng hustisya at anong uri ng mga batas ang ipinapasa natin sa ngalan ng soberanya kung patahimikin nila ang mga biktima at pinoprotektahan ang mga makapangyarihan. Ang President Rodrigo Roa Duterte Act ay hindi lamang tungkol sa legal na teknikalidad. Ito ay tungkol sa kaluluwa ng ating demokrasya. Tayo ba ay isang bansang pinahahalagahan ang pananagutan o isang bansang hinahayaan ang mga makapangyarihan na muling isulat ang mga patakaran? Kung magiging batas ang panukalang batas na ito, maaaring hindi lamang nito ibabaon ang mga pagkakataon ng internasyonal na hustisya, maaaring ibaon nito ang katotohanan sa tabi nito. Kung naniniwala kang mahalaga ang kwentong ito, i-like, i-share, i-comment at i-subscribe ang Ang Kampanero. Salamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng nanood ng video na ito. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.